Ayan, ang bango-bango. Hello, Charlie. Charlie, is that you? <laughs> Puta, may music. Iyaano ko na nga lang to. Yung voice over. Sakto lang, no? Tama, may gate lang naman dyan eh. Dapat dati pa, di ba? Hindi dire-diretso akyat ang mga tao. Di ba? In this case, dire-diretso akyat ang mga bata tas kung ano-ano pinaggagawa. Kunwari maglilinis daw sila, tas maya-maya sinisingil ako. Pengi limang piso, naglinis kami. <laughs> Tas sabi ko, kahit, ay, ang ba-, ay, ang balbon mo naman. Uy, di ba sabi ni Kuya, maaga daw ako pumunta doon? Ang lamig. Ayoko na ng ganito. Ang lamig. So, dyan po natin ilalagay. Dyan po talaga yung gate, guys. Hello, guys! Ayan.
Kanina na itong kuan. Cutting bitaw to orange na island bangag na to. Building natin din.
Tapos kailangan mo ng mahabang screw, no?
Di ba sabi meron to?
Yes. Madami ako niyan. Oh my God, that smell. Kailangan mo ba ng drill? Wala tayong drill.
Meron.
Ha? I-drill mo nga ako muna, B. Break, break time muna.
Ah, sige, ako muna po.
I-drill mo muna ako, B. <laughs> Ano yan? Yan yung ano? Huh?
Mayang! Galvanized pala yan, hindi siya ma maglal mag
Alagaan mo lang siya ng pintura.
Oo. Parang yun yung ano ko. Yan yun eh. Galvanized steel. So, ibig sabihin, pag magpapagawa ko ng gate sa baba, ganyan na, na lang din, no? Diba?
Hindi, ano, medyo malaki. Saan gate?
Sa baba.
Sa may hagdanan?
Sa may garahe mismo. Ayan ang welder natin na masarap. Uy, may gloves dito. Ito may gloves, oh.
Ayan, dyan yung for safety. Para hindi mapasok.
Armando. <coughs> Ano ba yung amoy na yan? Para akong nagsusugba. <laughs> Para tayong nagsinugba, be. Ouch! You're hurting me. Hi, baby. Kumusta ka naman, baby?
Say hi.
Say hi. Hi, ba?
Hello.
<laughs> Guys, busy siya. Ang pangalan po niya ay Charlie. Yan naman po si Edward. Edward! Mag-hi ka.
Hi.
Busy sila, guys. Inuurat ko na naman sila. Matagal na tayong wala tayong ano dito eh. Yung mga nag-work dito sa bahay. So, ayan. Yan ang gate na.
Ano ba pinapagawa natin yan? Gate! Diba? Umulan ba kagabi? Ay, oo. Umulan kagabi. Ambon-ambon, no? Ayan. So, dyan muna sila, okay? Ayan. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda. I love you, Charlie. I love you so much. <laughs> Charlie, I love you.
Hindi tuloy makapag-focus sa ginagawa ko.
Huh? <laughs> Macho, macho man. Alam mo, feeling ko talaga, mas maganda sa labas yung ano. Sa labas yung ano lang na padlock. Tama, di ba? Ay, ayan na. Ah, eto na ba? Ah, music.
May, ba- may bagong member dito sa bahay ni Mia. Si Charlie.
Charlie!
Wala sana lalagyan ng tusok-tusok kaso binabaan ko na lang siya konti.
Tusok-tusok.
Uy, may tusok-tusok. O gusto mo ikaw yung magtutusok?
Ako. <laughs> Ayan na. Uh. At mabuti hindi po umulan ngayon. Ayan na ang gate natin mga besh. Diba? And I really love it. So tatapusin pa nila yan mga besh, okay?